Ah?
Nakakita naman ito dalawa ng 15.
Diyan.
Oo, dyan.
<laughs>
Nagkakabulan din yun nung nakaraang bike namin eh.
Oh. Maghabulan yan ngayon.
Alam siguro ni Mang P, may video doon eh.
May video pala?
Eh. Pero nakita ka ng chicks.
Kaya ako sila, Jeremy. Kaya ako nagpapaulit. Malala. Ano yan? Ba't may ilaw? Ay, may nagkakabit na ng ilaw.
Pinakabitan na nga. Pero nasa taas kaso hindi pa tapos.
Kaya nalagyan ng ilaw.
Ah.
Hindi ba yata tapos?
Di pa binuksan nila.
Oo. Pero may ilaw na doon sa taas. Hindi pa tapos yung buong ano nila.
Ngayon nag-ano pa. Eh, nung nakaraan may mga bula-bula na, may mga bula na doon na inano nila eh.
Ito pa yung ilaw, ito.
Oo.
Akala ko yung
Dito lalagyan.
Inayos to nila eh. You know? Bago na.
Diyan na Jeremy oh.
Ah.
Yan oh. Bumubuilo na yan.
Oo, yan, ganyan. Ganyan, ganyan nga. Iniwanan nga ako dito. Kitsi takbo nila.
Grabe. Binaktas nila yung bakod, oh.
Oo.
May wire na, oh. Mahal din yung pag ano nila dyan. Kasi mga bago na, no?
Nakakontrata yan.
Hindi, naubos lang nila yata yung ano, pundo nila. Tapos, para panibago na naman.
Binabago nilang siya dun eh. Ang ganda na eh.
Oo.
Ang ilaw-ilaw na siya.
Sana all yung sana all ganun yung bansa.
Oh, sa atin lang naman ang ano eh. Inuuna kasi bulsa nila eh.
Bulsa.
Oh, ayun na, ayun na. Bumibili na ng dalawa.
Ah, 14 na.
Yung mga luma nakakabit dati.
Ito. Hindi ba to nila tinanggal?
Tinanggal siguro nila yung iba.
Yung mga pundi.
Oo.
Bibiruin natin, matataranta yung dalawa. Andyan na, andyan na, andyan na! Andyan na! Ah!